So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Good morning guys. Happy Thursday and welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C. Please like and subscribe this morning guys. Karon ako nakabangon gikan natulog niya. Ingon si Anthony nga si Father Earth daw nag-walking. So akong apason guys. But before that, ato sa bisitahan ato ang mini garden kadyot. Gahapon kusog man kay ang ulan gahapon guys, mga hapit na alas kwatro sa hapon. So nalipay na lang sabta kay ang ato ang mga tanom. Mm, ato mga tanom malipay baya pod na. Ato mga tanom. Aritas pikas. Aritas pikas guys. Dinhi sa ato ang mini garden diri nga kinural. Ang uh, uh, buyag na. Atong alugbati buyag na, ato ang tanglad. O ang ato ang kamuti tops nisaka na gid siya guys. Nisaka na atong kamuti tops. Ah. Pero buyag lang, nisaka na siya. Dini dini na day ni siya magkulumbabit guys diri sa taas. Nya kato siya kuwaon man na nako ng sin. Gitemporary ra na nako diya. Kuwaon ko na siya kay dinhi na day na sila mokulapyot pati tua. Dinhi na na sila mangulapyot dayon tanan pati tong alugbati. Mm, kanang mga alugbati. Ang atong kamuti tops buyag oh. Klase pod na siya sa kamuti tops guys. Ano siya gitawag og five fingers. Five fingers kasi uh, pero kamuti tops gyapon na siya. Ikaw kay paso na ko sa tatay ah. Paso na ko si tatay, di ra ikaw. Murag tuwa siya sa security guard oh. Toy naka-pink didto. So diya sa ka. Kaya paso na to sa tatay ah. Kuy pagkagwapo baya sa akong iro oy. Akong C D ba oh? Sus pagkagwapo sa akong iro oy. <laughs> Diya sa ikaw, bye-bye. Balik ra ko. Kaya paso na to sa tatay ah. Kay para mamahaw. Pason sa na to Father Earth guys. Dili lagi ko gusto na mulakaw na siya nga kuan guys. Siya ra ba? Mm. Kabalaka ko. To ay naka-pink oh, murag siya to ah. Ang siya lagi. Niadto gid siya sa security guard oh. Mingaw ngit-ngit ga. Ah, ngit-ngit man. So ato nga pason guys. Dala na lang pud walking guys. Walking. Ara siya. Walking na siya in town.
Baka na siya gikan. <laughs> Di. <laughs> Ay, kuan madayron ba? Basura. <laughs> Apaso na ko ang tiguang tara oh, nagwalking tay. Di na nako na siya ipalakaw nga siya ra isa kay basin mo tabok ba sa karsada. Mm. Wala na na nako gipadto didto li. Gi-practice na ako nga dili na pero kung moadto gid siya akong sabayan. Tara oh, kung nakita oh. Akong tabuon. Dala na lang pod walking, nagwalking na mo. Dito guys. Tara guys, oh, si Father Earth oh. Di makita no. Or di maklaro. Against the light man ta. Kay nag-atubang man ko sa adlaw oh. Oh, muna siya adlaw guys. Tanawa kay adlaw oh. Oy, pagkalain. Amang ka nagwalking? Aka nagwalking dapit. Toyo ka? Wala ka gitabok didto? Oh.
Wala may nadaw. Ato pa. Tawag.
Isa ra kararaon?
Ah.
Isa karaon mag magkuha sa og bayabas pang. Ngayo ko bayabas sa lingan.
Saan ko ang sa taas?
Nara mo. Buyag kay na ilang kapayas na. O kapayas, bayabas.
Bayat mo.
Halina. Buyag kay na ilang kapa, ah, kapayas? Kapayas naman. Kapayas ang pirmi sa akong nasa akong baba, guys. Mayo ra ba sad siya kapayas og bayabas.
Oo, oh,
Dito ka nisugod dito.
Oh, di ang balay. Di ang balay.
Ah, dito din kani agi.
Dito ko ni.
Pagpatungo kay busy kay karong dalan Ginoo ko. Sakyanan na malang noy muliras. Ano. Kay rong oras biya busy na kay ting eskwela, ting trabaho. Di na ba daplin diha, diha daplin Ginoo ko.
Oh, mga bata. Mga bata yatan sila.
Sakyanan na lang muliras.
Hmm.
Kanumdum ko sa akong mama sa una, mga bata pa mi. Nya kuyugon naman niya ba, manakay sakyan anang mga sakyanan padung sa Bugo, sa Bakato.
Hmm.
Moingon siya, liras, liras, liras. Unsa nang liras? Asa man nagikan pang ang liras?
Di mo na mo sinti.
Padaplin, padaplin, ana man ta to, padaplin, padaplin. Ang iya kay liras, liras, liras. Spanish na ang liras.
Ano?
Liras. Ala, nalimtan nako ang sobre. Ito itong ibalik. Padaplin lagi. Good morning, nalimtan akong sobre. Ako na to ibalik karon. <laughs> Ang sobre para sa kuan guys, basa para sa to ang simbahan. Support. To ano ba ito sulod, nalimtan ako. Dala. To na to ibalik kung magpamahaw.
Yan kung ginudong sa mga kuan diha nga. Wa cut off man, wa may tao.
Ay, Ginoo ko.
Wala na ginala di.
Gitabok day ka?
Dili ang kanan di ba nag-istorya?
Ah, dili na lagi ka magadto dito kay permi naman na diya cut off, basin magsira na na sila diya.
Bakon.
Kay nahurot ng ilang ilang kuan guys, ilang puhunan, oh. Sa Luto outlet guys. Luto outlet. Ah, gusto na ko na siya nga di na mag makadumdum ana. Sa tambok kay kuan.
Yan na kay tubo.
Oh, kay nakaligo ba sila? Kusog ba kay itong ulan? Ulan kagahapon. Bantog ra kay nagsabaay ang iro. Gigilakay, gilakaw day tatay nila.
Yan gid ko.
Nagsabaay si Chuy Chuy Chuy.
Di.
Lagi nagsa ingon man siya.
Libot ako diri.
Nakoy hinamis niya guys magpamahaw. Sa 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 happy kay siya. Sa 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 sa. Happy kaayo among iro. Hmm. Oh. <laughs> Happy ikaw? Uli na sa tatay, gikan nag-walking?
Kaya manili ko eh.
Ah. Dinhi sa ko magtuyok-tuyok sa ko dinhi ah. Kay uma naman si tatay, ako na pod. Diri ra gud din ha ana. Kay gibitbit ni Ate Inday. Malipay na lang pud ta nga nag-ulan kagahapon sa hapon guys. Kusog gyud kay ulan. Kay kuan di na ta makapamunyag sa atong tanom. Dinhi ra ko tuyok-tuyok guys.
Good morning. Buyag na kay ang mga lusok sa mais. Morning. Di na ta magtuyok, guys. Unsa ba itong sud-ano na? Ako ana lang. Tawag ani. Magbasoy ka ko ba? Sa nang liso. Pag-iabot ang tigwang. Ah, baka tugikan. Nas Father Earth guys, nanilhig na. Spotting kay nanilhig guys. Father Earth ba spotting kay nanilhig. Oh, siya lugar na. Ah. Uh, ni, ni isa oh. Gusto mo gawas si C D oh. Gusto ikaw mo gawas? Walking ikaw? Walking? Walking?
Dagan layo kayo.
Dili man ka magpa-harness. Kuyugon unta ta ka mag-walking-walking, di man na siya magpa-harness ante. Oh, namadlok man ta na to nagbuyan kay nay daghang sakyanan din ni. Bahala na lamang dinha mo ha. Bahala na lamang diya ra mo sa safety mo, no? Kaysa makabuhi mo niya simbako. Na.
Ay busy naman anong orasa kay ting trabaho naman ug ting eskwela. So daghan na kay mga sakyanan maglabay-labay sa atong atbang, di ba? Diya ra ikaw. Diya na lang ka magsilip-silip, C D. Ha? Taon kaluoy. Diya ra ikaw. Nisiga ng adlaw, guys. Siga na kay adlaw. Diya ra ikaw. Yes, Father Earth, guys. Ito na siya dito, nanilhig na. Sa last round na ni guys, kay magdigamo na ta. Kay gilag gigawas ko ganina, mga alas sais pasado na. Wala man ko hulatis tigulang, magsabay man unta mig walking. Wala ko niya hulati, nalit man kog bangon guys. Kay nagdamgo-damgo pa man ko. Nagdamgo-damgo pa. So dinira ta guys. Dinira ta kutob. Kita-kita na sad ta next time. Thank you for watching guys. Please like and subscribe. Che Bloggera Y T C. Thank you for the support. Sa tanan akong mga subscribers. Sa katong mga bag-o, thank you so much. Kay singkwenta y kwatro na ta guys. I hope nga di pa matapos ang August, magsaysenta na ta. Unom na lang kulang guys, saisinta na dayon ta. Kalayas Ginoo. Kasi nay unom diya nga gusto mo subscribe kay Che Bloggera. Pasalamat ko daan sa inyo guys. Ug basin di ay og di pa matapos ang August mo one hundred na ta no. Kabulahan, bisag one hundred lang malipay na ta. Samot nagma one thousand na. Para ma-monetize na ta guys ba? Para mabayran na ni atong sigigyaw-yaw diri ba. Bita di lang gud ta magdali. Wa magi ko mag-expect nga kuan na ta. Kanang singkwenta y kwatro na ta, wa magi ko mag-expect. Paspas ba kaayo. Daghang salamat guys. So we will see you next time. Have a nice day. Bye-bye. Bye-bye pa. See you next time. To isputing kay nanilhig. Okay. Let's go. <laughs> Bye. Nana ko inamis guys, oh. Kaya atong bayabas diri oh. Wa pa may hinog. Wa pa hinog sa atong bayabas. Di ano ra ba siya og gibuti? Una ah. Goy.
Ano na putol mo dako na din.
Sayang. Ay, ipakuan sa di kay daghan kay bunga. Uh, ayan na day nato ni putlon kong I mean three man ba? Kay masangko-sangko man ni siya sa sakyanan. Na, daghan kay bunga kasayang ah, nag-imo ng putlon. Ito sa nang kuan ang uban ra ba kay ni anay nani siya guys, oh, sayang. To man dito pud pikas oh.
Ulam natin para sa tanghalian, guys. Yan, napakalaking pansit. Ah. Muna'y gitawag og pansit, guys. Oh, dagko kay tanan ang grano ba? Siya lugar ni oh. Sus pagkalami sa sudan. Oh. Pansit. Oh. Oh. Asa mo ana oh. Mo na'y pansit. Mo na siya pansit nga tinuod ba. Dagko kay grano oh. Oh. Oh, asa pa mo ana mangita nga klase sa pansit? Ang dagko kay grano, oh. Siya lugar na. Kalami kasanan oh. Oh. Mm, pansit oh. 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 Mo na siya sakto nga pansit. Dagko grano. Oh. Oh, di ba? Okay, thank you for watching. Ang buton sa ni nga recipe, guys. Di man sa ni matawag og lumi oy. Lumi na lang siguro ni, guys. Wa may laing kuan ani, wa may laing sagol kani ra mang ribs oh. Bukog ba? Ora may ato ang bilabol diri, guys. Ato na lang ning tawgon og luming lumi ni Che Bloggera. Ah, basta kay ang importante lami, guys, no. Ah, shush, ang lumi ni Che Bloggera, guys. Mm, please like and subscribe po. Che Bloggera Y T C, ang lumi ni Che Bloggera. Oh.